Tinanggal na bilang spokesperson ng P N P Anti-Cybercrime Group si Police Captain Michelle Sabino. Ito'y dahil sa kontrobersyal na pagsama ng vlogger na si Rendon Labador sa operasyon ng A C G sa isang online lending company sa Makati City. Ayon kay P N P A C G Director Sidney Herna, Sidney Hernia, inilipat niya sa ibang pwesto si Sabino at naghahanap na lamang sila ng papalit bilang spokesperson ng kanilang unit. Magugunitang uminit ang usapin matapos mag-live stream si Labrador sa kasagsagan ng operasyon na ikinagalit naman ng pamilya ng ilan sa mga sangkot dito. Napag-alaman ding may usapang collaboration si Sabino at Labrador para sa isang public service initiative upang tulungan daw ang mga taong biktima ng krimen. Una nang sinabi ni P N P Chief Benjamin Acorda na kailangang mag-ingat ang pulisya sa tuwing magkakasa ng operasyon.